Sinabihan mo ng ano, ng huwag mo na akong kilalaning tatay. Pa, pass is pass. Pa, kikilalanin pa rin kita na tatay at nagpapasalamat pa rin ako sa'yo dahil kung hindi dahil sa'yo at saka kay mama, hindi ako magiging pogi na katulad mo.
Hello guys. Meron tayo guys na isang lalaki, edad niya is 22 years old. Humingi siya ng tulong na matulungan siya na makita ang kanyang tatay dahil since na siya ay nagkakaedad ng 13 years old, nawalay siya sa kanyang tatay. Sabihin natin na kumbaga anak siya sa labas ng kanyang tatay dahil hindi ko rin sure kung kasal ba siya dun sa una niyang asawa. So gusto lamang lumapit sa atin at nakausap natin na gusto niyang matulungan siya kasi nasa ano daw eh. Ang balita niya nasa somewhere in an Tarlac. Pero actually hindi pa namin alam kung saan ang proper address ay yung pinaka-isa address ng kanyang tatay. Kumbaga namimiss niya na rin yung tatay niya dahil naabandona na rin siya eh ng mga palagay natin na isang dekada o 10 taon. So nandun siya sa kabilang bahay. So yun, pupuntahan ko siya. Gusto ko sa ano kasi ano eh napansin ko sa kanya talagang ano talaga siya, kumbaga parang namimiss niya talaga ang kanyang tatay na makita, either na ganoon man ang nangyari sa kanya na parang sa sinasabi niya parang natatakwil siya ng tatay niya dahil nga siguro may asawa, tapos kumbaga nagkaroon sila ng bawal na pag-asama ng kanyang nanay itong bata. So anong nangyari, iniwan siya nung tatay niya, tapos may time na noon na nagtatrabaho, tapos parang hindi siya tinatrato na anak. Yun ang base dun sa kanyang sinasabi. So come on guys, pupuntahan ko siya sa bahay na kung saan nandun si Jan Jan para kausapin natin ang panandalian kung ano ang talagang totoo niyang naramdaman para sa kanyang tatay. Yun lang, mga kapaps. Maraming salamat.
Hindi ako naka...
Hello guys, nandito po tayo sa bahay ni Jerry. Kasalukuyan po natin na kasama si Jan Jan. May konting ano lang po siya eh, may konting panawagan tungkol sa kanyang ano, sa kanyang magulang, lalo na sa kanyang ama na medyo nawalay ng medyo matagal na panahon na gusto niyang makapiling sana sa kanyang, lalo na siya ngayon medyo nasa edad na siya na nasa tamang hustong gulang na.
Ama.
Okay. Ito po si, ano, sabay po tayo ni Jerry. Jer, halika rito.
Yan yung foreman.
Ito po si Jerry. Jerry De La Torre.
Hi.
Okay po. Dito po si Janjan na kakausapin po natin siya tungkol sa kanyang gusto mangyari sa kanyang tatay.
Nananawagan ako sa aking tatay. Pa, Joey Olip ang pangalan niya. Pa, bungi na ako. 22 years old na ako pero never ko pa nakikita.
Will you please repeat it?
Simula nung 13 years old ako. Huli kita nakita, 13 years old ako. Sana pa, hiling ko sa'yo, eto, mataba na ako. Malaki katawan ko. Pero sa laki ng katawan na to, tutupi ito sa'yo. Gusto kitang makita. Gusto kitang mayakap. Gusto kitang mayakap ng mahigpit, ng walang pag-aalinlangan na sana darating yung time na makikilala mo ko since nakamukha kita. <laughs> Kamukha kita, Papa.
Hi, guys.
Sana pa makita mo ko at maisip mo sa point na ay, anak ko to, na sana dumating sa point na gusto kitang mayakap ng mahigpit 100%. Oo pa, darating tayo sa point na may galit ako sa'yo pero pag mayakap kita, mawawala lahat yun. Mapapatawad kita pa. Salamat sa'yo, Kuya Bem, ha. Kuya Bem, si Kuya Bem na dati mong katrabaho.
Yun na, ano, guys, ano, sa mga makapanood po ng ating content, gusto ko lamang po na matulungan si Janjan sa kanyang problema tungkol sa kanyang tatay na kumbaga na-abandon na ng matagal na panahon.
Hindi lang po sa akin dahil ano, hindi lang po dahil sa akin, pati na rin po sa kapatid ko.
At saka may kapatid pa rin siya na kumbaga matagal na panahon na hindi na sila nagkikita ng personal ng kanyang tatay. Dalawa sila magkapatid, is siya lalaki at saka isang babae.
Ako po yung panganay.
Panganay siya. Kumbaga parang ang gusto niya na mangyari, although na nangyari nga na Na naabon na sila. Kumbaga, si Janjan, ang gusto niya mangyari, makadaupang palad niya ang kanyang tatay na walang pag-iimbot man na ano pa man, na sama ng loob. At least maano niya, makaharapan ng personal. Yun lang ang kanyang habol eh. Kumbaga, kung ano man yung mga nangyari na mga nakaraan na, yun nga, sa tagal ng panahon na hindi sila nagkikita, kumbaga, nandun yung sinasabi na hurt feelings na sa kanila, sa kanya, dahil nga sa na-abandon na siya sa kanyang, sila sa kanilang, kumbaga sa pangangailangan, either na financial o kaya sa ano, sa aruga ng isang tatay. So ang gusto niya lang mangyari ay gusto niya na makaharapan ng personal. Sana matulungan niyo natin sila sa kanyang ano. Kaya ako ang inaisip ko, ito sana ang maging way para makagawa tayo ng paraan para makadaupang palad ang kanyang tatay na si Joey. Nasa ngayon na nasa probinsya.
Pa, 10 years na. 10 years na, 13 years old mo ako iniwan. 10 years after 13 years old ako, sana makilala mo ako. Makilala mo ako kasi nakilala mo ako noon, wala, may ipin pa ako noon. Ngayon, wala na akong ipin sa harap. Di naman ako nanghihingi ng financial sa inyo. I mean, hindi ako nanghihingi ng financial sa'yo. Gusto ko lang kitang makabanding sa pag-grow ko hanggang sa paglaki. Sana pa dumating sa point na makabanding kita. Sabihin natin matanda ka na, pero gusto ko pa rin makabanding isang papa. Pa, sana dumating sa point na magsalubong tayo ng landas. Ibig sabihin ko na dumating po tayo sa landas na yon. Sana po hindi na yung dating dyan na sinabihan mo na hindi yung Chrysler dyan na sinabihan mo ng ano, ng wag mo na akong kilalaning tatay. Pa, pass is pass. Pa, kikilalanin pa rin kita na tatay at nagpapasalamat pa rin ako sa'yo dahil kung hindi dahil sa'yo at saka kay mama, hindi ako magiging pogi na katulad mo. Yun lang po. Sana po matulungan niyo po ako. Maraming maraming salamat po. My name is Chrysler John Advincula, 22 years old.
So, yun.
Nakatira sa Barangay 170, Recombil 1, Deparo 2, Caloocan City. Yun lang po. Salamat po.
So, yun mga kapaps, puputulin ko muna ang ating kwento regarding kay Jan Jan. Yung second step ko na gagawin. Alamin ko kung sino yung mga kamag-anakan ng kanyang tatay. Kuha ko ng mga information para malaman ko kung sino yung pwedeng mapagtanungan na mga kakilala niya dati. Actually, nakasama ko sa trabaho yan dati sa isang kumpanya. Pero mas nauna akong umalis doon, nag-resign. Tapos naiwan siya. Pero nagka-separate kami ng department. So, yung alam ko na pwede kong mapuntahan na kanyang kamag-anakan kasi since nga na matagal na yon, sana makita ko yung lugar na yung bahay ng ano niya, kamag-anakan yata yun eh. So, pansamantala muna natin puputol ang ating kwento tungkol kay Jan Jan. So, ang plano ko naman, itutuloy ko to para, kumbaga, ngayon kasi magdi-December eh, parang napakaganda na sana mapaaga yung ano natin, yung paghahanap ng address and then para matukoy natin kung saan sa Tarlac ba yung tatay niya, kung nasa Tarlac. Parang siguro napakalaking pamasko to kay ano eh, na hindi niya makakalimutan kay Jan Jan. Kasi naramdaman ko dun sa bata na yun na talagang ano, gustong gusto niya, kumbaga sabik na rin siya na makita ang kanyang tatay. Although na base sa kanyang sinasabi na kumbaga pas na eh. So, ang minimit niya lang na makadao pang palad niya ang kanyang tatay. So, yun ang gagawa natin ng paraan. Alamin, magkakaroon tayo ng ano, ng hanggat may mga impormasyon tayong makukuha, gagawin natin para matukoy ko kung saan lugar sa Tarlac man yung si Joey. Para di baling ano, mag-expense tayo ng ano dito. Mag-isip ko ako kasi siyempre hindi naman ganun. So basta yun na lang, abangan nyo lang mga kapaps yung susunod na mangyayari. So yun lang, maraming salamat.